Andito. Kabraso. May mga bakas din dito. Pero parang hindi kalakihan yung mga bakas. Papunta dito sa isang kahoy na to. Maraming bakas sa loob. At klarong-klaro yung ano ng mga sipit niya. Dahan-dahan.
Kaso may nakita tayo dito sa ibaba na talaba. Grabe na yung size ng isa oh. Halos isang dangkal na. Yan oh.
Dito na mga kabraso.
Man.
Ito nga yung butas. Ito yung nilabas niya mga putik.
Di pa?
Ah, pwede na ini.
Oo, paano?
Kunaan.
Ah, na ito. Di mawawara. Laro, mahatid ito, mabuho ka.
Ah, dito yung direksyon mga kabraso. Butasan muna natin.
Good morning mga kabraso. Ayan. Dayo po tayo ngayon. Dito tayo sa banda ng ano, Bilya. Naghahanap pa tayo talaga ng spot. Ito yung nadaanan natin dito, puro tahongan dito. Ay, dito may may kakahuyan ditong pa isa-isa na anuhan ko na to dati. Nadaanan. Subukan natin ulit. Kaso ano lang to, parang maiksi lang yung spot. May tubig pa mga kabraso, pero sa looban silipin natin. Dito yung area na to ay hindi ko pa napuntahan. Doon pa lang sa kabila, isang bisis lang din. Tsaka wala ditong ano na bakawan. Ano lang yung mga butas-butas na mga puno, yung mga pagatpat. Dito subukan natin. Mukhang matigas yung ano ng area kasi oh, buhangin dito sa entrance. Mabato na mabuhangin. Sana lang meron.
May mga bakas ito mga kabraso.
Andito. Nawala. Ay, dito. Yun. Good size mga kabraso. Umaakyat. Ano tayo ng kalawit mga kabraso. Ay, thank you Lord. Sana lang makuha natin ng maayos. Walang mga ano dito. Bakawan, puro ganito lang. Malalaking puno na may butas. Pagatpat. Nahirapan tayo mga kabraso. Pasensya na kayo at hindi natin mailagay yung ano, camera. Ayan. Nadali rin sa ano, tiyaga. Ayos at hindi na reject. Napakalaki. Purple. Napakaganda nitong boarding house mga kabraso kay walang bawas pa. Tsaka malawak lang sa loob. Walang gaanong siksikan. Hanggang dyan lang tayo niya mag-aano. Tapos babalik na tayo. Hanap naman tayo ng ibang spot. Tali muna natin. Sana lang makadagdag pa. Ay, malapit sa isang kilo. Kabraso, may mga bakas din dito. Pero parang hindi kalakihan yung mga bakas. Papunta dito sa isang kahoy na to. Maraming bakas sa loob. At klarong-klaro yung ano ng mga sipit niya. Parang hindi kalakihan yung bakas. Ito yung nakuhaan ko dati noong unang bisis natin pinuntahan to. Ito pa nga yung pinaglagyan ko ng, pinagsabitan ko ng camera. Tuyo na. Mga tatlong buwan na ata mahigit. Ayan o yung loob niya. Papunta dito yan.
Subukan lang natin. Saan kaya yung ginamit ko ditong... Ay! Andito agad mga kabraso. Dito pala siya sa gilid. Buti na lang hindi dumiretso dun sa kabila. Eh, yan. Yan yung alimango. Huwag muna natin bulabugin. In- inaano ko to dito, sinasarado kay lagusan ito. Papunta dun sa taas. Pag nakapasok dito mahirap kasi kahoy dito. Sarado ko dito. Yun mga kabraso, nasarado na natin. Ayan dito, sinara natin yung ginamit natin pangsara, yung dalawang buta. Nandito pa pala yung ginamit kong kalawit dito. <laughs> Tuyong tuyo na pero pwede pa to. Aray ko. Baka dalawa ito kay may maliliit na bakas na gumagala. Jeez, ayan. Mukhang malaki na. Ay, saglit lang. Uy. Masabit-sabitan ng maayos. Yan. Ay. Kakatanggal.
Kasiksik. Ayan, ito. Tatanggal. Mm-hmm. Ayan, yan, yan. Kunting tiyaga lang. Ang importante makuha natin maayos. Yung hindi marireject. Yun, yun. Mm-hmm. Tanggal pa. Yan na, kabraso. Good size pala. At saka lalaki din. Kaya lang ayan, kailangan natin ipa tagilid ito kay para ma makaano tayo pisto. Yan. Dahan-dahan. Ay, pabalikin natin mga kabraso. Kay yung mga daliri wala sa ayos. Yan. Ay, oh, thank you Lord. Ay, labas din natin mga kabraso. Ay, ah, malaki. Tsaka lalaki siya. Ayos, at tsaka season na rin. Lagay agad natin dito sa running water kay natagalan. Para maano yung panghihina niya. Eh, kala ko bulik. Ano yung katawan niya? Malapad yung katawan niya. <laughs> Yung sipit niya, oh. Pero hindi polyo. Ayos. Ay, sana lang makadagdag pa. Anuhin muna natin dyan. Hayaan muna natin. Hinala ko mga kabraso, dalawa ito. Yung isang kublihan dito. Andito yung babae niyan.
Masilan magtago yung babae na yan. Pero kapag tinamaan yan ng bakal, kakaripas yan. Yan yung unang lumalabas. Andito, hindi maabot eh. Tanggalin na natin yung abutan natin dito. Pinagtutupi lang natin kay para ano yung butas. Kapag nakapasok kasi yan dito sa kabila, mahirap ilabas. Ay, sa kabila na lang. Ayos. Yan yung mga ano natin dito. Yung una nating nakuhaan ay dyan lang banda. Nung una, may bakas yan pero lumabas yung laman. Tapos dito tayo nakakuha. At doon sa bukana, isang sipit lang doon.
Ayan mga kabraso, lumipat na po tayo ng spot. Kanina yung pinuntahan natin ay Barangay Pacao yun. Tapat. Tapat ng Pacao. Dito, dito na tayo sa may atin. Ayan, kasi kahapon nung mga anong oras, nag-alon nung dumayo tayo doon sa malayo sa may daram. Kaya dito na tayo. Ayan, oh, Mayorga. Dito na yung atin banda, pangatlong barangay. Malapit lang. Subukan lang natin dito. Sana lang makadagdag tayo. Ayan. Daong pa lang. Hibas pa, hibas. Ayos. So, may nakita tayo dito sa ibaba na talaba. Grabe na yung size ng isa oh. Halos isang dangkal na. Yan oh. Yung ibabaw naman, may laman yan. Lagay lang natin, ayan oh, umaano-ano pa. Meron pa doon. Nilagay ko sa may gilid. Pasakali mamaya kasi yung bangka natin ay dyan lang. Dito tayo dadaan. Kung meron pa, kaya anuhin na natin. Okay. Kailangan talapa pag maglalakad ka dito ay may ano ka protection sa kay yung mga yan. Kapag yan yung nadali mo.
Mabilis maglakad kapag walang bota. Kaso, pag ito palagi yung kung baga gawain mo, trabaho mo, bagulan ang laki. Kailangan mo ng proteksyon. Kung yun yung gagawin mo sa araw-araw, mag-ano ka na kay sa susunod na araw, baka ma-stop ka dahil sa ganyan. Magtatamo ka ng ano, pagasugat ba? Dito sa dinangan natin, wala, wala tayong na ano. Kaya nakita ko yung nangungugdok, tawagin dito sa amin. Kilala ko, taga kabilang barangay, taga San Andres, si Ikol. May nadaanan daw siyang butas dito. Kaya pupuntahan natin. Nakis-, nakisakay na rin siya. Marami siyang nakuhang halahan. Ayun, nasa balde. Nauna na siya sa akin. Ayun daw doon, pupuntahan namin. Butas daw. Tinisting niya, ah, hindi niya man naabot. Kaya papakita niya sa akin kung kaya. Sana lang may laman. Ano din to? Lagi rin nasa dito sa ano, naghahunting ng, ewan ko kung anong tawag sa inyo yung ugdok. Halos magkaparehas sila ng antong yung mahahaba na malabanos. Parang ganun, pero ano siya, hindi siya mahaba talaga. Tsaka medyo bilugan yung katawan. Masarap yun, ugdok. Yun, inaano niya, inuumangan niya yun ng malalaking sima. Tapos paglaki ng tubig, bibirahin niya. Kahit walang pain. Pero pag malalaking butas, pwedeng painan yun. Yan, dyan daw, nasa gilid lang daw yung butas eh. <laughs> Sana lang meron para makadagdag tayo. Dito na mga kabraso.
Man.
Ito nga yung butas. Ito yung nilabas niya mga putik.
Di pa?
Ah, pwede na ini.
Oo, ano?
Kung aan.
Ah, da ito. Di mawawara. Laro, mahatid ito, mabuho ka.
Ah, dito yung direksyon mga kabraso. Butasan muna natin. Ayun mga kabraso, bali natuntun na natin yung lungga. Tatlo yung ginawa nating pagsunod sa kanya, yung binutas natin. Ito yung entrance. Pangalawa, doon tayo nagbutas. Tapos pangatlo, ayun. Doon na yung panghuli. Napakalayo. Umikot. <laughs> Ah, tama lang yung impormasyon na nakuha natin kay Ikol. Yan yung ano niya, yung pangunguha ng ugdok, yung kaano ng malabanos. Marami siyang nakikitang ganitong bu- butas. Minsan kinukuha niya kapag kaya niya. Ito, tinansya niya kanina, hindi niya naabot. Dapat hindi talaga maaabot kasi paliko yung butas at saka oh, simula doon, dito, tapos dito, andito na.
Karayo.
<laughs> Tatlo yung ginawa natin.
Pagkakuan, makukurihan.
<laughs>
Hirap.
Ayan mga kabraso, naano natin yung tunog. Gagawin natin ngayon, linisan na lang natin yung ano, clear na lang natin para walang sabit sa pagkalawit. Nakuha na natin mga kabraso. Ayan, di pa gaanong kalakihan. Palagay ko ay magluluno ito, dito magpapalit. Kalalim ng binutas niya. Tapos aalis din yan. Tali na natin mga kabraso. Ay, thank you Lord. Nakadagdag din tayo. Salamat sa <laughs> impormasyon. Ikol. Ayun mga kabraso, bali hinatid ko na lang siya dito sa pantalan nila. Ayun na siya. Pauwi. Uwi na rin tayo. <laughs> Nakatatlo rin. Ay, thank you Lord. Ayun mga kabraso, nasa bahay na tayo. Ay, ito yung huli natin kahapon. No? Isa lang. Yan. Ito naman yung ngayon natin. Ito yung pinakahuli, yung <laughs> tinuro sa atin ni Ikol. Ito yung medyo maliit. Sana lang umabot ng kalahati. Ay. Naku, bitin. Isang guhit. Pero, hmm, naku. Napakataba pa naman. Ito naman yung nagkakalapit lang yung dun sa pinuntahan natin. Ito yung huli. Mahigit kalahati. Oh.
Ito yung pinakauna. Mas matimbang to sa kanila kay ano to, solid. Yun. Halos umabot ng isang kilo. Ito yung season. Sakto lang yung ano niya, katabaan. Yan pa lang yung ano natin ngayon. Yan. Hanggang sa muli mga kabraso. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Ayan. Okay.